Nagtaan kami ng patanga din sa tabing ilog. Grabe, nakahuli ako. May huli ako. Na dalag. Merong patanga dito guys si Papa, o dalawa. Yan, nakastock lang siya dito kasi kakaunti naman yung nahuhuli. So, are, itataan natin dito. Itataan natin dyan. Kasi tuwing gabi, nakakarinig ako dyan ng mga talon-talon ng isda. So, susubukan natin kung may mahuhuli tayo sa magdamagang nakataan yung patanga dyan. Let's go!
Si Papa na nga ang pinagawa ko dyan at baka nga kako may ahas. Yan kasi ay kakalkalin at hahawanin pa para mailagay ng maayos yung patanga.
Oh. Ge. Tapos ka na ba? Liliguan na kita.
Atin na nga yan diyang iiwanan magdamag at bukas na nga natin yan papandawin. Take note guys, wala akong nilagay na kahit anong pamain dyan. Titingnan natin kung makakahuli. Ang dami kasing nagsasabi na lagyan daw ng pamain para makahuli. Pero sa totoo lamang guys, dini sa amin ay hindi talaga naglalagay ng pamain sa patanga. Hindi ko na laang din alam yung scientific explanation kung bakit nakakahuli ang mga yan ng walang pamain. May iba't ibang klase ng panghuli ng isda din sa amin na hindi na kinakailangan ng pamain. Katulad nga nung kung tawagin din ay pante, isang uri ng fishnet na iiwan lamang magdamag, kinabukasan meron na ding huli ng walang pamain. Kinabukasan na nga are at atin na nga titingnan kung meron na ngang huli ang ating itinaang patanga.
May huli. May huli ako. May huli ako. Na dalag. Tingnan natin. Huli natin. Yun. Buhay na buhay po. Dalag. Apat. Sabi na eh. Oh. Yun. May huli. Huli sa patanga. Yeah. <laughs>
At dahil aapat na piraso nga ang ating huli at hindi naman ari pwedeng itimbang, kaya atin na lang aring ipambabangot sa ating lulutuing gulay. Wala na ngang linis-linis at diretso ihaw na sapagkat lilinisin daw ari ni Papa pagka-ihaw na. Baliktad yata, ay bahala na, siya naman ang magluluto na rin. Kumuha na rin pala kami ng langka din sa gilid bahay at ari nga ang aming igugulay. At nagayat na nga rin niya ni Papa at nagulat nga kami, abay hinog na. Ay wala na tayong magagawa, nandyan na yan, kaya gulayin na. Binibiak na nga din pala dyan ni Papa yung mga nyog na kuha laang din dini sa gilid ng bahay. Kaso nga lang ay mukhang walang laman. Kaya ilang nyog din ang nabiak, magkagata lamang. Fast forward at luto na nga ang ating ginataang hinog na langka at ayan, kain na na tayo. Nako, solve na naman ang kain ni Angel. At ayun lamang guys, maraming maraming salamat sa panonood. See you in my next vlog. Bye-bye. Peace.